Hello, magandang gabi sa inyong lahat. Magandang gabi po sa inyong lahat. <coughs> Excuse me. Magandang gabi. So, shout out na rin, ano? Shout out po. Shout out. Ito ay request sa akin ni Boss Tabs. Kilala niyo si Boss Tabs? Ipapakita ko sa inyo. Ito yung awayin nyo, ah. <laughs> Kasi mamaya may mang ano naman si Boss Tabs. Shout out Boss Tabs, Boss Tabs. Ito, oy, ano nyo to? I-subscribe nyo. Ghost Hunter din ito eh. Ayan yung mga video nila. Nakasama namin ito nila Sir Ed. Doon sa isang ano. Anyway, so siya yung nag-request sa akin, siya yung aawayin nyo pag hindi nyo nagustuhan yung sinabi ko. Itong video na to ay galing kay Sir Tito Yo TV. So parang rising ano to eh, rising star ng ghost hunting. Medyo maganda yung mga views niya, no. Subscribe din kayo kay Tito Yo TV. Ito pinasyalan nila yung bahay na pula sa San Ildefonso, Bulacan. Diba? Isa daw sa pinaka-haunted na house, pinaka-haunted house sa buong Pilipinas. So play natin 'to mga men.
Parang medyo may pagkamasakit. Tapos syempre yung paggaling po sa kababaihan.
Ito ang ilang salaysay ng mga lokal.
Okay, so Ate Aisa, kasi kami, galing pa kami sa Pasay.
Opo.
Tapos napunta kami dito kasi to gather some information lang doon sa nababalita sa bahay na pula. Nakikita namin kasi sila sa online, circulating siya, na may nangyayari kababalaghan. Ilang taon na ba kayo rito sa San Ildefonso?
Kami dito magpo 4 years.
Ah, bago
Ito ba yung ano? Ito ba yung sa yung tindahan sa harap?
lang kayo rito?
San Miguel kasi kami talaga.
San Miguel.
Pero alam namin talaga yan yung bahay na pula na.
Okay. Ano ba yung Ate Aisa yung mga usually na naririnig tungkol sa lugar na yun?
Kaya lang ang problema dyan sa location na yan, ang ingay niyan. Kasi nalilift yung truck ban sa gabi, di ba? Yung mga truck niyan, yung daan ng daan dyan, napakaingay niyan talaga. Sobrang ingay niya. Parang bahay na tisa sa ano, sa Bulacan. Saan ba 'yon? Bocaue ba? Ay, nakalimutan ko na ano ba lugar yung Balagtas.
Nakakatakot siya.
Nakakatakot siya.
Saka nung araw pa, madalas siyang pag-shootingan nung araw pa eh.
Okay. So yung takot na yun, ano ba yung takot na meron doon sa
So, sabi ni Boss Tabs, forward tayo do sa investigation na agad.
Ang aming pakiramdam.
Oh, so basa po rito tatay, usually ang daan.
Yan po, diretso na yan.
Ah, ito. Medyo.
Tapos yung puno ng sampalok, marami din po nakatira doon.
Basa ano po?
Opo. Opo, kaya ako po muna para kabisado ko po yung mga hot area.
Sabi po.
Ano tinapon ni
Ay, may kasunod tayo. Ano ba yan?
Ano yung tinapon ni Kuya?
Opo, kaya ako po muna para kabisado ko po yung mga hot area.
May tinapon si Kuya eh, oh. Ano, sigarilyo?
Ay, may kasunod tayo. Ano ba yan?
Ah.
Kiraan po. Pasensya na ha.
Ay, pinutol na po pala yung puno ng sampalok dito.
Pasensya na. Pasensya na po.
Pero meron po Taas.
So, ito si ate. May third eye ba ito si ate?
Hi guys, it's already 2 a.m. at nandito kami ngayon sa Bahay na Pula. So yung likod ko rito, ito yung Bahay na Pula na maraming kwento ng kababalaghan. Nabuo yung lugar na to 1929 at noong 1944, noong mga panahon ng mga Japanese na nagpunta na Pilipinas, eh marami ng mga nangyari kaganapan dito. Yung buong team namin nagpunta rito para tignan at alamin natin yung lugar ng Bahay na Pula. Sa totoo lang, kanina nung papunta pa lang kami dito, hindi ako kinikilabutan pero kinilabutan kami sa daan pa lang kanina. Maraming nagpapatunay na mga iba't ibang kwento na talagang nakakatakot talaga.
Or not. Sa mismong investigation. No?
Kami magsindi ng kandila.
Tayo masyadong takutin.
At sa mga oras na ito, ay nag-umpisa na kami magsindi ng kandila para sa pagtawag.
Oo.
Gitna ka na.
<clears throat> Wala pa po, wala pa po, wala pa po, wala pa po, wala pa po. Okay, ano. Okay, go.
Tumatayo balahibo ko?
Eh, nabulabog po sila.
Oo, kasi Lalo pagka itim na kandila ang hawak ko.
Sorry, sorry.
Against po sa kanila yun.
Aha. So, okay na.
Sige lang, ano po, proceed, roll.
So, sa mga oras na to, tayo eh, mag-uumpisa ulit. Napansin niya, para umuuga ako. Parang may umuuga, umuuga sa akin.
Eh, ano yan eh, maraming dumadaan na truck dyan eh. Eh, doon, iba siguro yung uga na sinasabi ni ma'am, no? Pero kung yung nandiyan ka pa sa may bandang labas, <coughs> mararamdaman mo yung mga dumadaan na truck. Ang ingay nga eh. 'Di ba? Diyan sa may harap.
Kasi sabi ko nga, alis. Kasi kumakapit sila sa akin. Alam kasi nila eh. So, sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ama namin, O Panginoon, patawad po sa aming gagawin ngayong araw na to.
Meron lang po talaga kaming gustong gawin para ang mga kaluluwa dito na matagal nang nakabimben, na hindi matahimik, ay inyo na pong palayain. Palabasin niyo po dito ang mga muka ng mga tao na nagkandamatay dito sa pulang bahay na to.
Ito yung pagtatawas na ano no, pagtatawas na sinasabi. Alam niyo men, kahit ako ang ito ha, sorry no, kahit akong tanong, skeptic talaga ako sa pagtatawas. Kahit si Sir Ed, ano yan eh, ginagawa yung pagtatawas na yan eh. Kahit kay Sir Ed mismo, skeptical din ako yung sa pagtatawas na yan. Kasi maraming uri yan, di ba? Yung tinatawag na pagtatawas. Pwedeng yung patak ng kandila, di ba? Pwede yan, yung ganyan. Pero kung... Kasi men, yung sa mga patak ng kandila at yung ganyan, hindi ko alam kung ano yung special kapag sila ang gumagawa. Pero 100% kaya din gawin niya. Actually, ginawa ko na yan eh. Dito sa video na to. Ang nagtatawas yata no, si Maestro Ozzy, parang nireplicate ko. Nagsindi rin ako ng kandila at nagganyan-ganyan din ako. Na hindi ko madi-differentiate ano yung kaibahan ng ginagawa niya kapag ako ang gumawa niyan. Na kung tutuusin, ang titingnan mo yung image, di ba? Na kahit na wala namang orasyon na ginawa or kahit na ano, meron naman talagang babakas sa ilalim nun eh. At yung pag nasa ilalim nun, pwede kasing makakuha ka ng pattern doon, ng pareidolia. When you say pareidolia, parang ano lang eh, naiitsurahan mo lang eh. Hindi siya definitive. For example, no? Ito, bibigyan ko kayo ng example ng pareidolia. Para malinaw tayo. Pareidolia. Sa wall. Ano ba ang... Hindi, dito tayo sa Google tumingin ano. Pareidolia. Pareidolia. Wall stain.
Ito, no? For example, ito. Nakikita mo ito, itong old paint and rust sa wall. Kasi halimbawa ganyan, hindi naman paranormal ito. Pwede ka makaisip na ito ay mata, 'di ba? Ito ay ilong, ito ay bibig. Meron ka nakikita mukha eh. Yan yung pareidolia na tinatawag. Hindi siya definitive. Ang nag-i-interpret nito, utak natin. Kasi meron talagang tendency ang utak natin na maghanap ng pattern. So, do sa same concept din ito dun sa ano, dun sa same concept din ito dun sa tawas. Kasi when you say definitive, ito tao to, 'di ba? Kung makikita mo, itsura lang siyang tao, pero hindi naman siya image ng tao. Kapag definitive kasi ang sinabi ko, katulad nito, no? Pag nakita mo to image na to, definitive ito na ito ay mukha talaga ng babae. Hindi siya pareidolia. Nagigets nyo na? Yung kaninang nakita kasi natin ito, pareidolia ito. Utak lang natin na nag-interpret na ito ay dalawang mata, may ilong, may bibig. So tingnan natin itong ano, gagawin nila, ano. Kasi yun ang pinakaunang ano ko talaga sa tawas eh. Pwede naman totoo. Kaya lang ang gusto kong malaman, ano ang kaibahan ng gagawin ng may power or may ability versus sa katulad kong tao na may nabubuo din naman. Kahit ako din ang gumawa. Yeah, katulad niyan, ano? Random, ano yan? O walang nakita, wala siya ma-interpret, uulitin niya uli. Or multiple ang aanuhin niya.
Ayan. Ay, mukha oh.
Wala eh, di ba?
Ito ho yung ulo, ayan, ayan. Parang bungo na eh, bungo na siya.
Bungo, bungo. <laughs> Pareidolia eh. Hindi siya definitive eh. At ang nangyayari, nagkakaroon ng suggestion siya sa mga taong dapat yung sa mga taong ano, makakakita. 'Di ba? O may nakikita kayo mukha, may nakikita kahit wala. Syempre, dahil sinabi mo na may makikita kang mukha, psychologically, may makikita talaga tayo mukha. Dahil nag-suggest na eh. Nagkaroon na ng psychological priming eh. O bibigyan ko kayo ng example, ano? Dali lang ha. Para maintindihan nyo kung ano yung psychological priming.
Ito yung pinaka-classic na example eh. Maaring yung iba, hindi ito ano, hindi maano. Ito ha, ang psychological priming na gagawin ko. O tingnan nyo to ha, may makikita kayong mukha ni Jesus Christ na naka-side view. Psychological priming ko na kayo. O ito, tingnan mo. Nakikita nyo ba ang mukha ni Jesus Christ na naka-side view? Ito oh, yan oh. 'Di ba? Mukha ni Jesus Christ yan na naka-side view. Tama? Pero hindi mukha ni Jesus Christ na naka-side view yan. Ito ay bata na naka-bucket hat. Alam niyo yung bucket hat? Na kalong-kalong ng tatay niya. Ito yung tatay niya eh. Then ito yung bata na naka-bucket hat eh. Nagigets niyo na? Pero hindi niyo maando sa isip niyo na mukha ni Jesus Christ yan kasi nga na psychological priming ko na kayo. Pero bibigyan ko kayo ng chance. Tingnan niyo yung ano, yung ito yung tatay, ito yung nanay, di ba? Tatay, kalong-kalong yung bata na naka-bucket hat. Alam niyo yung bucket hat? Papakita ko muna sa inyo ha. Para may idea kayo. Bucket hat. Ganito ang bucket hat, oh. 'Di ba? Ganyan. Yan ang bucket hat, yan. Bucket hat child. Diba? Ganyan ang itsura ng bata pag naka-bucket hat. Or baby, bucket hat na baby. Baby. 'Di ba? Yan, ito yung bucket hat. Nakikita nyo? Yan. Ganyan yung kalong-kalong ng tatay. Lipat tayo dito. O, di ba? Ito yung bata na naka-bucket hat. Pero kung i-zoom out ko ito, nandun pa rin yung face ni Jesus Christ na naka-side view. Hindi nyo maando sa utak nyo yan. Kasi nga, na-psychological priming ko na kayo. Yan yung nangyayari dun sa tawas. 'Di ba? I-interpret niya na yun ay mukha ng, 'di ba, mukhang bungo daw. Hahanapin tuloy natin kung nasaan yung mukhang bungo na yon. Yon, asan ang mukhang bungo? Ako, medyo nakikita ko na. 'Di ba? Ito yung mata niya, medyo malabo, 'di ba? Kasi yun ang sinuggest ni ate sa atin eh.
Ayan ang mata, bungo na siya eh.
'Di ba?
So ayan ang mukha, ito yung ano. Ano ah.
Opo.
Ayan.
Ano po kayo, lalaki?
Babae po.
<laughs> Lalaki.
Babae po. Nakita niyo yung mukha?
Mm.
Ayan na.
Diba? Makikita talaga yan dahil psychological priming. Pwede sana ganito, ano, para magkaroon ng control. Huwag mo nang sasabihin ni ate kung ano yung nakita niya sa tawas.
'Di ba? Ngayon, ito naman ang pangit doon. Baka mamaya kung anong sabihin ni kuya, yun naman ang sasakyan ni ate para magtugma sila. Dapat ang gagawin niya, magtawa siya, huwag siya magsalita, ibigay niya. Pumunta sa malayo si ate, sabihin niya sa camera ano yung nakikita. Nakita ko doon, bungo. Tapos tingnan natin ngayon kay kuya, ano yung nakikita niya. Pag hindi sila nagtugma, paredolya yon. 'Di ba? Wala eh, sinasuggestan niya na eh.
Ito yung mata. Parang ano eh.
Well, ito ano, ang sinasabi ko lang mga kababayan ko, yung logical explanation ha.
Totoo lang nga, may mga dito
Kaya nga sinasabi ko kanina eh, ano yung way para ma-differentiate mo yung gumagawa niyan ay may talent ay or may ability versus sa katulad kong wala. Kasi ako kaya ko rin gawin yan eh, mag-form ng dahil do sa uling nung nasusunog. 'Di ba?
May mga kinulong sila.
May namatay na rin ha. Ayan, may nakuha na tayong isa.
Marami rin.
Kasi sa totoo lang, walang ano to eh. Wala siyang <laughs> basis talaga eh. Let's say meron ng ganyan ano, wala na ba ibang equipment na kaya ito yung next evolution ng ghost hunting kasi. Kailangan may magko-confirm ng sinasabi mo. 'Di ba? Na kaya naming kayang i-process ng utak naming mga walang ability. Kasi kung halimbawa gagawin mo 'yan ano, oh, may nakita ako dito ganito, ganyan, ganyan. Hindi namin abot 'yan eh. 'Di ba? Oh, may nakita ako dito banda rito, may nakatayo. Well, kahit ako kaya kong gawin 'yon, paano mo naman mapapatunayan na totoo yung sinasabi ko na may nakita doon, 'di ba? Kaya 'yun ang importante, may dala-dalang EMF reader, may mga kahit anong gadget para ma-verify yung sinasabi mo. 'Di ba? Para sa aming mga audience 'yon kasi tayo, yung mga ginagawa nyong 'yan, lipas na 'yan eh. 'Di ba? Hindi ko sinasabing manloloko ito mga to, pero nagkalat na kasi ang mga manloloko pagdating diyan sa paranormal na 'yan. Sa ayaw at sa gusto mo, nagkalat yung mga manloloko. Kaya ngayon, sana ma-offeran nyo kami ng isang bagay na masasabi namin na may panghahawakan kami. Kahit na sabihin mong hindi pa naman siya confirm, basta may panghahawakan lang kami na nagtutugma dyan sa sinasabi mo. 'Di ba?
Po namatay na po dito.
Ah, meron
Nung umatake po yung Amerikano.
Katulad niyan, ano, pwedeng cold reading din. May nalathala na dyan na may namatay, mga comfort women, etc., 'di ba?
Pwedeng ahead of time nag-research na.
Lalo na po sa Pungkan, kung makakarating kayo doon, Pungkan Carranglan.
Ay, puro mukha ho ng babae.
Mga comfort mga dinala ho rito, binihag,
Ayan, oh.
Yun.
kinulong, tsaka ginahasa.
Ito po.
Ayan, ayan, oh.
Malinaw po to.
Malinaw. Ayan, mukha ng babae din, oh.
Kaya ginahasa, pinagpapatay,
Paano na yung mukha ng...
Ay, mukha ng babae.
Inilibing siguro yan.
So, ito. Oo nga naman, ano. Mukha ng babae, ito yung ilong, ito yung bibig, tapos ito yung mata, tapos ito yung buhok. Di ba? Pero pareidolia pa rin ito eh. Hindi siya definitive eh. Ano, may diferensya sa mata yung babae. <laughs> Kaya ganyan na itsura niya. Yung kilala niyo sa Ice Age, kamukha niyo sa Ice Age, ano, mukhang alien.
Binaon.
Parang iisang tao yung...
Iisang tao lang.
Iisa itong nakikita ko dito sa nakikita mo dyan.
Iisa. Merong ano dito, merong isang babae na sobrang pinahirapan. Lahat naman pinahirapan.
Kaya nga pag ako tumatawid doon yung puting kaluluwa.
Wala eh, ano yan eh.
Lahat naman pinahirapan.
Unang-una, nag-interview na rin kayo dyan. Nag-ano na rin kayo ng clippings, ni-research nyo na rin yan. Wala namang unique doon sa sinabi nila. Diba? Inuulit ko hindi ko sinasabing fake sila. Pero kung i-replicate ng isang namimeke yung ginagawa nila, kayang-kayang gawin. Paano? Mag-research muna doon sa lugar. Ano ba nangyari sa lugar? Maraming comfort women. Pwede kasing yun ang maging reading nila doon eh, pag nandun sila eh. Nararamdaman ko may mga ginahasa dito. Eh, history ang na nagsasabi na may ganun talaga dyan eh. Diba? Pwede naman na talagang maramdaman mo yun. Pero ang ano kasi dito, paano mo mapapatunayan sa amin na talagang naramdaman mo talaga? Hindi mo kinold read. Hindi pareidolia. 'Di ba? Kasi yung nakikita ko dito kasi pwede siyang pumasok sa scientific explanation lahat eh. Ganun talaga, mahirap po talagang ano, mag-ghost hunting. Kahit si Sir Ed na nakasama ko, 'di ba? Ang dami kong reklamo din diyan kung alam niyo lang pagka magkasama kami ni Sir Ed. Kulang na nga lang kutusan ako sa ulo ni Sir Ed eh. <laughs> Na lahat na lang sa'yo. May ano ka. Yun ang hindi nyo kasi nakikita. 'Di ba?
Tortured.
Tinortured na tinarget nila talagang hindi nila tinigilan yung isang babae dyan. Ewan ko kung meron kayong
Forward na nga natin.
Na napatay ho rin.
Ay, hawak na. Sombrero ng Hapon. Ayan ah. Sombrero ng Hapon.
<laughs> Pareidolia ito eh. Ano pa ba ibang gagawin nila?
Yung narinig mo?
Ano yun?
Ayan, huwag ka raw magpahuli. Doon ka.
Walang po talaga sa yero.
Yung narinig mo? Uy, narinig mo?
Nga, ano ba yan? Ano narinig?
I-video mo.
Parang
Sakit.
Oo. Ayun nga. So, yan lang. So, at least alam natin na talagang totoo na maraming namatay talaga dito.
Bigla parang
Oh, so sige, oh.
I-video mo.
Parang ano, parang inuuga ako.
Feeling ko, Jimmy, wag ka na mag-drone kasi
Dahil sa bigat ng mga presensya, ay nag-decide na kaming umalis sa bahay na pula.
Ayan, huwag ka raw magpahuli. Doon ka.
Walang po talaga sa yero.
Yung narinig mo? Uy, narinig mo?
Hinahabol ako kanina.
Ewan ko kung nakuha yung shot yun.
Grabe yero tayo, no?
Yung narinig mo?
Kasi naman nilalagyan pa ng background sound eh. <laughs> Pero hindi niya nilalagyan ng background sound. Siyempre gusto rin namin marinig yung ambience dyan. Ang paglalagay kasi ng background sound ay ano, strategical yon. 'Di ba? Para maging kaaya-aya yung video. Pero sometimes may mga bagay na hindi nyo dapat lagyan ng background sound para marinig namin.
Ha?
Hindi. Yun nga.
Nag-pray na kami, umalis na kami, pray na kami.
Hindi na kasi niya kaya eh. Siya na talaga ang gumib kasi ramdam na niya.
Ang naano kami, ang natakot kami sa yero.
Hindi kasi yan, naaabot ng kamay mo kasi yan eh.
Kung saan ako tumigil, nung medyo tumatakbo ko, yung yero tumunog.
Oo.
Tatlo? Apat.
Ay, si tatay yun. Hindi na mag-ano si tatay. After natin mag-pray, tinatawag kita.
Ah, yung tawag mo sa akin.
Tinatawag ko si Mami kanina.
Even yung nagkakamera, yung mga kasama ko doon, lahat sila parang may kumuhit na sa likod nila. Tapos, nung nagbukas lalo yung kandilang itim, nagsimula si Mami Francesca ng dasal at pag
Anyway, panoorin nyo po, ano, subscribe kayo sa Tito Yo TV. Currently, meron silang 414 subscribers. Ako naman, pagdating sa mga ganito, no, pagdating kasi sa paranormal, nag-a-up na kasi yung game eh.
'Di ba? Well, kung diskarte nyo yan, yung ginagawa nyo, pagpatuloy nyo, kung diyan kayo komportable. 'Di ba? Yung mga skeptical kasi pag nanonood sa video nyo, hindi na mawawala yon kasi yung video nyo kasi ay nakapublish sa public eh. So meaning, may kalayaan ng bawat isa na magkomentaryo sa video nyo. Under fair use. 'Di ba? Na kung gusto nyo na mag-improve, 'di ba? Kung gusto nyo lang naman, pero kung feeling nyo okay na yan, di go ahead, no? Kaya lang sometimes, yung mga style na ganyan, kumita na yan early 2000 or 90s eh. Yung laging nagdidikta yung may third eye. Yung laging may testimonya na ganito yung nangyari. Kailangan may magpakita kayo sa amin. Ito as an audience, no? Hindi ko naman kayo pinipwersa, pero katulad ko, yung mga audience kasi, lalo na pag sa ganitong larangan, tumataas na ang standard eh. 'Di ba? Kailangan may magpakita kayo na magba-validate do sa mga sinasabi nyo. Kung paano yon, way nyo na yon kung paano. 'Di ba? Hindi yung ano, hindi yung oh, may nakita akong ganito, may nagganon. Kasi lahat ng ginawa nyo diyan, to be honest, pwede kong gawin yun eh. Kahit walang paranormal, pwede kong gawin lahat yun, pwede ko ipakita sa inyo lahat yun. Yung mga ganon. One of these days, mamimeke uli ako ng video. Yung talaga maniniwala kayo sa akin. Ito ha, nag-aano na ako. Nag-a-advance na ako ng sasabihin sa inyo. One of these days, mamimeke ako ng video. Ano ang purpose nun kung bakit ako mamimeke ng video? Para malaman nyo na madaling gumawa ng ano, ng video talagang kapanipaniwala. Kaya hinihikayat ko lahat, mag-up na kayo ng game. 'Di ba? Pero katulad pa rin ng sinabi ko, kung feeling nyo sapat na yan, eh di okay. 'Di ba? Pero mahigpit na ang competition ngayon. <laughs> 'Di ba? Abangan niyo biglang random mamimeke ako ng video na mapapapaniwala kayo lahat. Then after, bubukingin ko na naman na hindi totoo yung ginawa ko. 'Di ba? Kasi gusto ko talaga maitaas ang standard ng ano eh, ng pag-ghost hunting eh. Hindi na pwede yung oh, may naramdaman ako, may na ano, 'di ba? Paano namin ma-make sure na totoo yung nararamdaman mo? 'Di ba? Itong criticism na ginagawa ko ay para sa inyo din to, para mas angat kayo sa iba.
'Di ba? Kasi kung magi-stay sa ganyan, wala min eh. 'Di ba? Parang another ano, ang ganda pa naman ng production nyo kahit papaano. Malinaw ang camera nila eh. Maganda eh. Kaya lang yung pag-validate lang talaga dun sa nado-document nila yung kulang. Anyway, yan lang po muna ang pag-uusapan natin ngayong gabi. Magandang gabi sa inyong lahat. Bye-bye.